Magandang araw, welcome po sa aking channel Nov nine T V. Nandito po tayo ngayon sa Silang Cavite kung saan meron po tayong bagong video presentation. Isang rest house na may guest house at kubo. May lot area po ito na six hundred eighteen square meters. Ito po'y titulado, buhay po ang may-ari, kaya wala po kayong maging problema sa documentation o sa transfer ng title. Bali po dalawa ang gate nito. So meron pong dalawang street access. Dito po sa loob ng property ay punong-puno po ng mga ornamental plants at ito pong bahay ay well-maintained kaya ready for occupancy. Napakatahimik po ng lugar, sariwa ang hangin at malamig po ang klima. Ito po ay nasa mataas na lugar. Ang estimated elevation above sea level ay one thousand one hundred twenty-seven point three feet. Ito po yung main door. At dito po sa loob ng bahay ay open concept lang, walang partitions, kaya maliwalas. Ito pong mga kagamitan ay hindi po kasama yan. Ito po yung living area, yung altar, then may entertainment, dining area, at meron po itong dalawang kwarto. Ito po yung isang kwarto na kung saan naka-sliding glass door at Japanese theme. Okay, ito pong lokasyon nitong property ay malapit po sa lahat ng business establishments. Mula po sa Premier Silang o sa main highway, nandun na rin po ang mga business at restaurants. Ang distance is two kilometers at ang travel time is six minutes. Binebenta po ito ni owner sa halagang twenty-five million pesos. Kung may mga katanungan po kayo, tawag lang po kayo sa aking numero. Maraming, maraming salamat po.